Okay, nandito naman tayo sa isang area na maghanap naman ulit tayo dito ng mga sign ulit sa treasure sign sa mga Hapon. So ngayon, subaybayan niyo ang video ito dahil meron dito sa lugar na ito na mga iba't ibang sign, sulat ng Hapon. So dito bababa tayo sa bundok na ito. So, nandito yung kaibigan ko, tingnan niyo ha. Halika dito. Halika. Yan. So dalawa kami ngayon. Ikatlo yon sa kasama ko, sa mahal ko sa buhay. Okay. Ayan, mga ka-treasure, ayan oh, ang bundok na yan, pababa yan. Medyo matirik, no? Ayan, so paikot dito. So, meron tayong diyang kahoy na sobrang tayog. Ang tawag dyan ay tuog. So, nandito tayo sa medyo matirik na lugar. Pakisubaybay lang po. Ito yon ang unang sign natin, itong batong ito, mga ka-treasure. Ito yan ah. Okay po. Subaybayin nyo lang. Ka-treasure, itong batong ito. Ayan, may dots yan. Tapos, ito pa. Tingnan ninyo ha. Yan. Itong batong ito. Ayun. So, ito yung mga palatandaan natin mga ka-treasure. Ayan. So, ayan na. Mga palatandaan natin yan. No? And then, ay, naku po. Ito. Itong inapakan namin. Ito. Itong batong ito. Yan. Kita ninyo. Okay. Ayun, pababa kami. Kita ninyo mga ka-treasure ha, pababa na kami. Oh, mga ka-treasure, nandito tayo sa pinakamataas na kahoy na tuog tree. Ayan oh. Kung di siguro niyo mahalata yan ha. Sobrang taas yan kasi nandito tayo sa pinakatirik. Yan, ya sa baba na yan pero sobrang tayog ng kahoy na yan. Ayan, mga kasama ko, yung asawa ko, mga kaibigan, yung best friend ko, ayan. Dito yung mga kasama ko. Kasi pupuntahan namin yung mga marker dito para makita ninyo po mga ka-treasure. Bahala na po kayo mag-comment yan sa baba. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel namin. At pagkatapos, kayo na po bahala magpaliwanag kung ano po ang mga ibig sabihin dito. Ayan o. So mga ka-treasure, ito po yung bato. Yan o. Yan. Yan ang bato mga ka-treasure. Ayan. Okay, ayan. Ayan sila oh, mga kasama ko. Ayan, mga ka-treasure, ito po ang sulat ng Hapon dito sa may sapa. So, basahin ninyo po mga kaibigan. Ito po ang sulat nila. Okay, ayan po no, mga kaibigan.
Ayun, mga ka-treasure, ito po ang sulat nila. Pasensya na, no. Ayan, ang kasama ko. Ayan, kaway-kaway. Kaway-kaway dyan. Ito yung asawa ko. Okay, ayan ang sulat kamay nila, no. Kung paano nila inukit ang batong ito, mga kaibigan. Ayun. Para po tingnan ninyo. Yan. Yan ang sulat ng Hapon. Ha? Ganyan po katindi yung pagka-engrave nila. Ayan. So kung magaling kayo mag-coding dyan, ayan o. Kita niyo po. Yan. Yan. Hindi yan ano ha, hindi yan ano talaga. Gawang-gawang ano lang. Oh. Yan ang mga sign nila. Ayan. Mga ka-treasure, anong ibig sabihin yan? Ha? Anong ibig sabihin yan, mga ka-treasure? Ito yan. Mamaya makikita ninyo ang sulat nila. Yun. Ganyan po. Kung makikita ninyo ang sulat nila, kung ano yung nakaukit sa bato. Yan. Mga ka-treasure. Okay. Ayan po, mga ka-treasure. Ayan. So, subaybayan nyo po mabuti, no? Okay. Yun. Hindi natin igalaw masyado para hindi na kayo mahilo. Aralan nyo pong mabuti kung ito ba ay positive o hindi. Ito na yan. Pupunta natin doon sa taas at tingnan natin yung sulat na nakaukit mismo sa bato. Ito ay busay. Kita po ninyo, mga kaibigan. So nakita po natin, no? Tingnan ninyo po itong mga sign na to. Ito. Ilapit natin. Tingnan ninyo. Tingnan ninyo. Ito po. Ito po ay sign na pagong. Anong forma dyan, mga kaibigan? Ha? Tingnan ninyo, ha. Yan po. Ayan, mga ka-treasure. Ha? Yan po, ang dots na yan. Ha? Tingnan niyo po.
Ayan. Papaakyat pa po tayo dyan, mga ka-treasure. Ayan, mga ka-treasure. Oh, nauna yung kasama ko. Tingnan niyo po. Oh. Yun po. Okay. Yan. Mga kaibigan. So, tingnan niyo po. Ha? Yan na. Mga ka-treasure, ito na po yung lugar na pinakahuli natin na para po makita ninyo yung sign. Mabasa ninyo po mamaya pag akyat natin sa taas. Ayan, busay ang tawag dyan. No? So ito po ang busay kung saan di pa alam ng karamihan kung saan nakadeposit yung object, yung items. So ito ay may mga sign dito. So makikita ninyo po mga kaibigan, mga ka-treasure. Okay, tingnan niyo po. Ayan po, nandito yan sa tubig. Okay, ayan. So pag-aralan niyo pong mabuti. No? Pag-aralan niyo pong mabuti. Ayun. Kasi, oh, tingnan niyo po. Okay po, mga ka-treasure. Pero, oh. Ayan, tingnan niyo. Ang marker, yung sign nila. Kasi kayo po ang may alam dito. Ayun po, mga ka-treasure, oh. Tingnan niyo po. Ang maigi. Ayun. Yan. Saan kami galing? Marami kaming dinaanan dito. Ayan. Yan po mga ka-treasure, ano pong tingin nyo dito? Ito. Yan. Anong tingin nyo po dyan? Hmm? Ordinaryo ba pang bato? Ano po yan? Okay. Hmm?
Hindi yan malikot mga ka-treasure ha. Okay, ito ngayon mga ka-treasure, no, nandito tayo sa sulat mismo na Hapon. Ito po ay nakaukit dito sa bato. So buksan natin ito. Ah, hindi natin buksan. Linisan pala. Eh, para mabasa ninyo kung ano yung nakasulat dito. No? Okay, tingnan ninyo ha. Oh, basahin ninyo. Kayo mismo ang magbasa, oh. Kung ano ang nakasulat. Oh, ilapit nga natin dito yung camera para sila mismo ang makakita. Oh. Para mabasa po ninyo ano po ang nakasulat diyan. Okay? Basahin. Mabasa niyo na ba, mga ka-treasure? Oh, ano nakasulat? Mabasa niyo? Ang nakasulat dito, yan. Barber. Yan, barber line dot 5. Yan ha, 5 yan oh. Ulit natin ha. Oh. 5 yan. Barber line dot 5. So pag-aralan niyo po mabuti mga ka-treasure, hindi po ako treasure hunter, kundi ako po ay nagsasaliksik lamang sa mga marker o sign ng Hapon kung anong ibig sabihin niyan kasi hindi ko rin yan alam. So kayo ang may alam dito. So yan mga ka-treasure, positive po ba ito o hindi? So ito po yung sulat nila. Okay po. Laro mga kaibigan, hanapin natin ulit yung sulat kamay dito. Yung nakaukit. Tingnan natin. Meron dito. Ulit. Ito ay mismo ukit, naka-ukit ito. Mismo naka-engrave dito yung ano nila, yung mga sign nila. Yan. Tingnan natin. Kasi nakasulat, kung ano nakasulat doon na barber line dot 5, ganun din dito. So pag-aralan niyo po mabuti mga kaibigan. No? Kasi nahanap namin yan. Ito yung sulat na barber line. Yan. So ito ngayon. Ito po mga treasure, oh. Ayan. Ito nakasulat, oh, barber to. Barber line dot 5 pa rin. Medyo na ano na kasi sa sobrang tagal na po ito. Ito barber line ito. Yan. Barber line ulit yan. Tapos dot 5. So tingnan nyo naman po mga kaibigan, no? Kung ano bong itsura dito. O, tingnan nyo. Ito, tingnan nyo itong bato. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo po. Ano pong pagkakaalam nyo dyan? So, yung busay na yon, yan sa baba. O, kita nyo po. So, ito. Ulit ha. Kita ninyo ako. O, ayan. Barber line ulit ha. Ito. Naka-ukit yan, no? Galing dito. Yan. May ukit yan. O.
Dito ka dapat mag ano.
Kasi na ano na, natabunan na ito mga kaibigan sa sobrang tagal ng panahon. So hindi pa po dito nakuha yung deposit.
So asahan po natin na sana may pagkakalooban dito sa mga bagay na ganito. So maraming salamat po mga ka-treasure at sa mga nanonood dyan. Pa-subscribe po sa channel namin. Sana po meron po kayong sabing mapag-aralan dito yung mga marker nila, yung sign, kasi kayo po may alam dyan. Salamat po sa pagsusubaybay nyo at sa panonood sa amin dito. Thank you po.